Good morning everyone. Uh, binabati ko lang, binabati ko pa lang yung mga teachers. Yeah. Lalo na yung mga naging teachers ko nung elementary, high school. Ayan. Happy Teachers Day sa inyo po. Sa lahat ng mga teachers na katuwang, na ano pa, pangalawang magulang. Ayan. Ang babait ng mga naging teachers ko nung elementary ako dyan sa Santa Maria. Ayan. Barangay Santa Maria. Ayan. Sila Madam Quinto, yung mga yun, mga babait. Ayan. At dyan nung grade two ako, dyan ako <laughs> natutong kumanta. Ayan. So, itong vlog ko na to, hindi ko na i-edit. Ayan. Hindi na ako mag-i-edit nito. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga teachers na mabubuti, na walang sawang pag-advise sa mga bata, pagtuturo ng magandang asal. Ayan. <clears throat> I love you all, mga teachers. Ayan. Oo. Mga taga ano dyan, sa, taga Salasinto, nung high school ako. Ayan. Diyan na ako natuto na paano rumispito ng isang tao, mga pagtuturo nila na magagandang asal. Yan. Actually, kakagising ko lang. Uh, kasi <laughs> uh, nakainom ako kagabi, pero wala na yun. Uh, ayoko na ng alak kasi bukod sa nakakasama sa katawan, nakakasama pa sa bulsa. <laughs> Ayun. Tapos, pag nakainom ka, saan-saan ka napupunta? Ayan. Uh, pag may problema ka, saan-saan ka lupalop napapadpad. Ayan. Kakantahan ko na lang kayo, mga teachers na naging mabuti. Mga teachers na mabubuting loob, pinagpala kayo ng Panginoon. Sana ay lumawak pa ang inyong mga kabutihan sa bawat isa. Sa mga batang makukulit, makinig kayo sa mga teachers natin. Natin ka ako kasi noon naging ano. So hanggang ngayon lang. So happy Teachers Day sa inyo pong lahat. Bye bye. I love you all. Mama, mama, chup chup.